Hello mga kapatid! So, welcome sa aking YouTube channel. Charot! <laughs> So, ayan na guys, at ako ay pauwi na pala. So, galing ako ng Novena Shopping Center. Ayan, at katatapos nga lang ng ulan. After ng ulan, ayan, mainit na ulit. Pero salamat na din at kahit papaano i umulan. Medyo nawala yung init-init ng konti. So, ayan. So, naglalakad na ako papunta ng bus stop. So, habang naglalakad ako ng bus stop, naisipan ko na maglakad pa ng mga two bus stop. Kasi nga, parang napapansin ko tumataba na ako. Kaya sabi ko, kailangan ko mag-diet. Ang hirap ng ano, ang hirap kumilos kapag ano, nadagdagan ng, ng timbang. So, sabi ko, instead na sasakay ako dito sa may tapat ng Novena Church, ayan, sa may Novena Church. So, naisipan ko maglakad hanggang dun sa may sa may Thomson Medical Center. Yun. So, maglalakad tayo guys. Samahan niyo ako. Kasi every time na nagtitimbang ako, nadagdagan na naman ng, ewan ko, isang guhit ata ang nadagdag, sabi ko. So, kailangan ma-maintain ko yung aking timbang na hindi siya tataas. More is mas maganda is bumaba pa siya, mabawasan pa siya. Tsaka parang feeling ko, nahirapan akong magkikilos. So, dapat ma-maintain talaga yung timbang. Napakahirap kumilos at saka yung paglakad-lakad, syempre pag dito kasi more on lakad-lakad. So, mabigat sa binti, hindi ka makakalakad ng matagal, ng malayo kapag dagdagan ng iyong timbang. Ayan. So, ayan. Kahit mainit, naisipan ko maglakad. So, ayan. Samahan niyo ako guys. At tayo mag-exercise.
So, ayan na pala guys, at andito na ako malapit sa my medical center. So, ayan, ayan. So, ayan, naghihintay na guys ako ng bus pauwi sa bahay. Yun lang, bye!